Hello mga kaulam! Kain muna tayo kahit walang sabaw. Ay di ngay ang aking ulam ay itong paborito ng paborito talaga namin itong na isda. Ito yung dalagang bukid na lapad. Sa Dubai, merong ganito pero hindi, parang merong ganitong itsura pero parang iba ang lasa. Ito yung, ang tawag namin dito sa Batangas ay mulong, pero sa ibang lugar ay dalagang bukid. Ito'y paborito ng pamilya namin dahil mataba yung isda, malaman. Tapos kahit anong luto ang gawin mo diyan, prito, sinaing, sinigang. Ang ginawa ng inay ay isinaing sa kalamyas na tuyo. Alam naman ninyo yan, trademark yan ng inay. Yan lamang ang kaisa-isang luto sa isda na gusto niya, isasaing sa kalamyas na tuyo na may patis. Tapos habang nakain ako diyan, ay di kami ng inay nagchichismisan. Grabe ang aming chismisan diyan. Kupo, rude, aa. Kung maririnig la ay pwedeng makapitan. Kakoy ako muna kakain dahil ako'y mag-iikot sa mga kapatid ng tatay. Kahapon hindi ko natapos dahil ako'y napahunta. Ko po, napamarites. Eh di meron pa akong hindi napupuntahan. Maya-maya ko iikutan. Dahil sa gabi, mamayang gabi naman, doon naman kami sa kapatid ng inay, maghahapunan. Pag ako'y nauwi, sinisigurado ko na mga kapatid ng tatay, kapatid ng inay, napupuntahan ko kahit wala akong maiabot, kahit wala akong pasalubong. Dahil talaga namang alam naman natin mga kaulam na limitado ang pagdadala ng mga gamit at sobrang mahal naman pagka sumobra sa timbang. Eh, lahat ng dala ko, ayun ay mga pambenta, ayun ay mga gamit ko, tapos mga gamit sa kondo. Kaya hindi ako nakapagdala ng pasalubong at higit sa lahat, pinag-aaralan ko na rin hindi magdala ng pasalubong dahil pag meron kang nabigyan tapos merong isa kang hindi nabigyan, magsasamaan ang loob nila. Eh hindi naman kaya ng aking budget at kahit naman sinong OFW aaray kapag lahat ng kamag-anak ay bibilhan ng pasalubong. So ang maganda doon, pinag-aaralan ko na talaga ngayon na hindi na laang, tama na yung pupuntahan ko sila, magkita-kita, magkumustahan, kahit na wala akong pasalubong, ang importante malaman ng isa't isa na maayos ang kalagayan, maayos ang kalusugan. Dahil talaga namang mahirap eh, pagka yung ang isa ay nabigyan mo, tapos ang iba ay hindi mo mabibigyan, mahirap yun, magkakasamaan pa ng loob. Kaya mabuti na lamang na pare-parehas na lang wala. Siguro ikuan, kung meron ay di magbibigay, kung wala ay di mabuti na lang na magkumustahan na lang. Meron pang isang kapatid ng tatay na hindi ko napupuntahan dahil kahapon ako'y doon muna, ang inuna ko muna yung pinakadulo sa phase 4, eh medyo napahunta, natagalan. Tapos pagbalik, siyempre mga napaestasyon na naman sa mga kamag-anak, napahunta na naman, inabot na ako ng ulan. Pagkalakas-lakas ng ulan, ay kakoy siya bukas na ang kakanlilya dahil sobra naman talagang yung ulan, akala ko hindi hihinto dahil sobrang lakas. Eh nung bandang hapon naman, huminto na rin. Eh kasi tinulungan ko din naman ang kapatid kong yung nagtitinda kami ng manok, tapos napahunta pa, dumating pa ang inay na may lako-lako nga. Diyos ko po, dyan na kayo.